Magandang araw sa lahat. So ito na yung mga vine species natin. Tapos na lahat na gawa natin ng paakyatan. Ayan yung sa pipino at saka ampalaya at batong. So ito yung ating upo, yung native na variety na upo, yung mga malaki, mataas ang bunga. At ito yung kalabasa. Ang kalabasa natin ay pinapaakyat natin doon dahil may mga talong, at saka okra na nandoon sa ibaba. Kung hindi natin papaakyat, pag magapang na yan, madisturbo yung mga tanim natin na nandoon sa kaniyang gilid. Kaya papaakyatin natin, ginawa natin ng paraan. Ito yung bago lang natin ginawa ng paakyatan, yung ampalaya. Itong dalawang puno ng ampalaya ay binuling lang natin sa ating compost pile dahil tumubo. So binuling natin upang mapakinabangan pa. May putot na, ayan. May putot na siya. Lapit na. Parang lapit na magbunga. So medyo may edad-edad na yan. Ito yung mga hybrid natin. Ito yung una nating na-vlog na sinegregate natin yung dalawa ang tumubo dahil matagal-tagal na naka-stock ang seeds. Ayan, may dalawa kasi yung buto na ating inilagay. Yung dalawa ay siniseparate natin and then doon natin inilagay at ay sorry, itinanim. So ayan na, tapos na natin nagawa ng paakyatan ang ating ampalaya. Itong pangalawa ay ang pipino. Ayan. So pipino to. Ayan, may ano na rin, may papaakyatan na tayo. So at saka yung pangatlo natin ay yung sitaw or batong tawag sa amin sa Bisaya. Ayan, may paakyatan na din. So tapos na lahat. Hindi natin inaabot dito sa mababa na porsyon ang katulad nitong pag-square-square ng ating paakyatan dahil mahirapan tayong maglinis ng mga damo. At saka pag may hayop na dumating dito, makasulo dito, trap siya. So baka madisturbo yung ating mga tanim. So upang kung may papasok man dito ng mga hayop, makalabas ulit din siya. Hindi ma-trap nitong ating mga ginawang paakyatan. So tapos na lahat. Abot ng isang 4 na araw lang. So apat na araw ang nagugol natin ang bago na tapos lahat. So ayan, ready ready na. So ang mangyari nito ay i-guide na lang natin. Tulad nito, i-guide natin upang makaakyat. So ayan, kahapon pa natin to pero may ano na, ano na siya. Ito i-guide na lang natin. So may mga puno na medyo hindi madaling makakaakyat, kaya i-guide natin upang makaakyat. So mga ano kasi po ito na mga tanim, kailangan makaakyat siya. Lalong-lalo na yung pipino. Dahil pag hindi pinapaakyat, nakagapang sa lupa, medyo may kapaitan, hindi maganda ang lasa ng bunga. So yun lang po. Maraming salamat po. God bless sa lahat. Happy farming.